Alright mga idol, nandito naman tayo. So mayroon po tayong Burgman. So nangyari nito ay habang nagmamaneho ka, bigla na lang daw itong natirik. So ngayon, i-test drive natin para malaman natin kung paano siya tumitirik. Ito i-test drive natin. Okay. Alright. Test drive tayo mga idol. Burgman. Lang tayo sa gilid bago bigla itong tumirik eh. Wala naman. So antabay lang mga idol, mamaya pag tumirik na lang. Ayun, wala na mga idol. Wala, tumirik. <laughs> Ayan mga idol, wala na oh. Dito pa tayo tumirik dito sa may bulaluhan oh. Walastik. So nangyayari na ang fuel pump niya ay, so on off natin bago ulit siya mabuhay. Oh. Ah, isa pa nga kung mag-ano pa to.
Magtirik pa to. Dito lang tayo sa gilid. Tanggala na tirik bigla eh. Dito tayo papasok. Okay, thank you. Oh, yun, patay. Wala na oh. Patay tayo. Tapos doon sa may bulaluhan, patay. Tapos dito, papasok tayo dito, namatay. Electric natin na bugong lang yung kanyang fuel pump. So balik na tayo. So mag-open lang siya kapag in-on off natin yung susi, saka start ulit. Oh, ayun. So balik na tayo mga tayo sa branch natin, hindi pa namatay, yun lang, tatlo. Ayun oh, nabubulunan, wala na oh. Oh, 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 oh. Parating pa lang tayo, patay na siya. Oh, wala na. Kahit electric natin, wala na. Hindi yan ano kung hindi natin on off. Ay. So bagong encounter na naman natin sa Burgman ng ganitong sira. Hanapin na naman natin ang sira nito. Alright. So ayan mga idol. Itong problema niya kapag bigla siyang namatay. Ayan o, pag ini-electric natin, natunog yung kanyang fuel pump. Ano, pakinggan niyo mga idol. Pipindutin ko yung electric. Yan, naririnig niyo mga idol. Yan. So yan ang ano niya, problema niya. Yan ang problema niya kapag siya ay biglang namatay. Kailangan mo itong i-on off para mapandar mo siya ulit. Ang tinatakbo niya ay 10,620. So ayan, pag in-on off natin yan, on natin ulit.
Start siya ulit. Tapos mamaya-maya, mamamatay siya ulit. So hahanapin natin ang yan ang hinahanap natin problema sa motor na to. Kung ano ang pinakasira nito. Kung bakit siya ay ganito, ano. So yun mga idol, mamaya na lang kapag nakita na natin ang problema, dahil haba ng video natin kapag tayo ay nagbibideo habang naghanap ng sira ng motor na to. So yan po mga idol, nakalas na po natin lahat, oh. Yung Burgman na ito. Dahil chinik natin yung mga wire, fuse, ayos naman. Ayan. Hanggang dito. Dito, chinik din natin. Punta dito sa likod. So ayan. Ayan. Ang kalas-kalas. Meron pa tayo nakatingga yung Mio I. Yung may-ari hindi pa nagpaparamdam. <laughs> So yun mga idol, ayan oh. Ang nakita natin problema kapag inon natin yung kanyang ano, yan. Dahil wala siyang ano eh, wala siyang error pag sinalpakan natin ng pan-diagnose natin, wala tayong nakikitang error dyan. Ayan, kapag in-start mo yan, ano, yung natunog lang yung fuel pump. Ayan, naririnig yung mga idol. Kapag ako ay na electric, natunog ang fuel pump. So ngayon, ang nakita kong ano, hinugot ko itong kanyang side stand switch. Ayan, dito nyo makita niya sa pinakailalim bago nyo makalas ang sakit na to. Kailangan magkalas kayo ng bearings. So ngayon, pag sinaksak natin yan mga idol, dahil wala naman tayo nakitang putol. Tigas. Yun, nakalak na. So yan, nakalak. Pag in-start natin yan, andar yan. Ngayon, pag binaba natin yung ano, yung stand, hindi siya namamatay. Ano?
Tapos kapag matagal na siyang tumatakbo at umaandar, bigla lang nang mamamatay na parang nahugot yung side stand. Yun ang problema nito mga idol. Dahil ang wire ng kanyang side stand ay tatlo, ano. Hindi katulad ng mga iba na dalawa lang. Pwede mong rekta. So, pero susubukan natin kung mairerekta natin ito mga idol. Napakaingay ng lifter, oh. So yun ang ano niya. Ang naging problema niya yung side stand. Ngayon lang tayo naka-encounter ng ganitong problema sa Burgman na side stand na naging problema niya. Kasi tiningnan ko na lahat ng wiring, wala naman eh. Pati mga continuity. Yun ang problema niya kapag side stand. Pag mag-electric ka, nagbubugong lang ang kanyang fuel pump. Hindi siya natuloy. So yun ang nakita natin problema dito. Subukan natin kung mairerekta natin yan mga idol, yung kanyang side stand. Dahil pag hindi ay ma-order pa tayo ng side stand switch. Kasi kahit ibaba natin, hindi na mamatay. Hindi rin nainit yung sensor. Subukan ko rin yun i-lubricant mga idol. So anuhin ko lang muna to. So yun mga idol, wala si Sir nabili nito. At mahirap nga maghanap dito. Dahil ngayon pa lang nangyari ito sa Burgman. So yan. Yung side stand switch ay bumigay. Nasira. Parang grounded sa loob. So ngayon, ibabypass natin to mga idol. So ayan, linagyan ko ng diode. Ayan o. Yung may silver na guhit. Ayan. Nakatapat yan dito sa, ang likod nito ay Yung may guhit na silver nakatapat sa green. Ano, green. Ang green mga idol, pagdating dito sa kabila ay black na may white dito sa papuntang side stand na socket. Pero dito ay green. Tapos kinabit natin yung green sa kabila. Sa green, green na may lighting na red. Yan. Green na may kulay na red. Ito pala ang negative. Ito ang black na may white, na may lighting na white. Ang tapat niyan ay ito yung green na may yellow. Yan, green yellow. Kumbaga, green na may yellow. Yan mga idol. So, yan ang pinagtapatan natin ng diode. Ayan. Pwede nyo yung gawin kapag sakaling wala kayong mabilihan. Ibabypass nyo na lang yung side stand ng itong Burgman mga idol. So, yan na lang ginawa ko. Dahil hindi ito magagamit sir kung hindi siya makabili ng side stand dahil ito ang sira. So, pinaandar ko na ito ng matagal. Kanina pa hindi siya namamatay. Ano? Nakatusok lang muna yan. Pero ang gagawin ko dyan mamaya, puputulin ko na ito. At dito natin idugtong yung diode sa dito para hindi matanggal pag dito baka matanggal yan. Pero testing muna natin. Ayan o, pakita ko sa inyo. Start. Yan. Umaandar yan mga idol. Naka-bypass na yung ating side stand. Yan. So, yan ang ginawa ko. Binypass ko na lang mga idol. So, aayusin ko lang yan. Puputulin ko lang to. At ibabalik ko na yung mga kaha nito. Tapos i-road test natin mamaya ulit kung anong mangyayari. So, yan mga idol, pinix ko na siya dyan. Ayan, tapos dito natin ginawa yung sa diode natin. Ayan. Yung may silver, dito yan nakatapat sa, ang kulay niya ay black na may white.
Ayan. Tapos yung kadugtong niya ay sa green. Tapos yung isang wire, wala na yan, pinutol na lang natin, wala siyang pagkukunikan. So hanggang dyan lang yung ano niya. So naka-bypass na po yan, yun yung bypass natin dyan. So wala tayong panghinang kaya hindi natin mahinang. So binuhol ko na lang ng maayos para hindi mag-short. Tapos dito natin banda pinutol para kung sakaling magloko, mabilis ditong dukutin, hindi na tayo magbabaklas ng mga flarings. So ayan mga idol, babalik ko lang mga flarings, ayusin ko lang yan. So yun na mga idol, dyan na natin yan ilalagay. Dyan na siya nakalagay yan. So binalutan natin ng makapal ng electrical tape. So ito yung karugtong niyan, ayan o. Pinutol lang natin yung papunta dito sa switch ng side stand. Dahil kahit ang gawin natin, linubricant na natin yan, oh, wala talaga. Ayaw nang gumana. So ilalim na lang natin yan dahil yung kaputol niya. So ito na yung ano natin, dyan natin siya linagay para mabilis natin siya madukot. Kung sakaling makabili si sir nito, di palitan na lang natin yan nung bago nung switch. So ito lang muna yung ginawa natin para ito yung magamit niya. So ayan, kakabit ko na yung mga flarings nito mga idol. Pero bago yan, testing muna natin, baka hindi gumana eh. On. Saka start. Yun. Ayos mga idol. So ibabalik ko na lang mga flarings nito. So yun, ite-testing na natin bago nang naikabit na natin lahat. Change oil to pagbalik bago palitan ng langis. Shout out. <laughs> Alright. Masubukan natin ginawa natin. Daming sasakyan. Nandito ang ORCR. Nandito. Tara. Uulan pa oh. Okay tayo. Tingnan natin kung mamamatay ba. Parang gumandang arangkada.
Easy drive talaga pag Burgman, ano? Walang dragging. Naka ano na to? Naka bypass mga idol. Yan, dati unang tirik natin pagdating natin dito sa may Bulalo. Subukan natin kung titirik pa dito sa Bulaluhan. <laughs> Pag nung tinisting natin ito mga idol, nakailang tirik agad tayo eh. Dalawa. Doon pa lang eh, ngayon nandito na tayo, medyo malayo-layo na. Hindi na tirik. Hindi mo akalain na yun ang sira kasi pag umaandar eh. Pag naka baba ang side stand pala nito mga idol, yun ang ano niya, natunog yung fuel pump kapag nag-electric starter, pero hindi umaandar. Yun yung problema niya sa ano, side stand kapag yun ang ma-encounter nyo sa inyong Burgman o kaya sa inyong ginagawa. So ayos na to mga idol, nakarating na tayo dito sa City Hall, oh, nang hindi tumitirik. So hanggang dito na lang mga idol ang ating video. Sana ay makatulong sa inyo kung sakaling ganito ang ma-encounter nyong trouble sa Burgman. So ayos.
Thank you for watching my video.